Pautay-utay ang 5 pisong taas-presyo ng petrolyo ngayong linggo. Yan ay para raw hindi masyadong mabigatan ang mga consumer. Pero sabi ng isang transport group, presyong bitay pa rin yan. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard dela Pena.
Sa gyerang Israel at Iran, sumali na rin ang Amerika. Hindi man tayo direktang apektado niyan, umaabot ang perwisyo nito sa ating kalsada. Dumaraan ang inexport na krudo ng mga bansang miyembro ng Organization of the Petroleum Exporting Countries tulad ng Saudi Arabia, Iran, United Arab Emirates at iba pa sa Strait of Hormuz. 20% ng global demand sa langis ang dumaraan dito. Pero matapos ang pag-atake ng US sa Iran, posibleng ipasara ang Strait of Hormuz. Kapag nangyari yan, magkakaproblema sa supply ng produktong petrolyo at tataas lalo ang presyo nito. Sa ngayon, wala pa naman daw problema sa supply. Pero dito sa Pilipinas, dalawang oil price hike ang ipatutupad ngayong linggo. Bukas, tataas ng 2 pesos and 60 centavos ang diesel, 1 peso and 75 centavos sa gasolina at 2 pesos at 40 centavos sa kerosene. Pagdating ng Huwebes, tataas ulit ng ganyan ang presyo ng petrolyo. Ibig sabihin ngayong linggo, mahigit 5 piso ang itataas sa kada litro ng diesel, mahigit 3 piso sa gasolina at halos 5 piso sa kerosene. Napakabigat niyan para sa mga jeepney driver na gaya ni Romeo Pascual. Ang kinita niyang 500 pesos kada araw, mahigit 300 pesos na lang.
Nako, eh, didagdag pahirap na naman yan sa pang-ulam na kukuhanin pa nila.
Panawagan ng grupong Piston, tanggalin na ang excise tax sa langis. Kahit hinati sa dalawa ang big time oil price hike, hindi pa rin sang-ayon dito ang grupo ng mga tsuper.
Parang ang gusto nga palabasin, may utang na loob tayo dahil hindi biglaan, pero isinsa nung bitay ka pa rin.
Nakahanda naman daw ang fuel subsidy para sa mga PUV, kabilang ang mga jeep, bus, taxi at tricycle. 2.3 billion pesos ang paghahati-hatian nila. Pero sisimulan niyang ipamigay kapag sumampa sa $80 per barrel ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Kasalukuyan na itong nasa $76 per barrel. Kahit malaki ang itataas ng presyo ng petrolyo ngayong linggo, malabo pa ring aprubahan ang dagdag na piso sa pasahe sa jeepney. Bilang tulong sa mga commuter, tinitingnan ang pagbibigay ng libreng sakay sa mga bus sa Metro Manila, Cebu at Davao. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Pena, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.